Good morning guys! Good evening, good afternoon sa lahat. Saan sulok ng mundo. Guys, punta tayo sa ating mga taniman guys. Tingnan natin doon kung ano na nangyari guys, kasi ang init ng panahon. Kawawa ang mga tanim natin ngayon. Tara guys. Tara guys, doon tayo guys. Mga tanim natin doon, oh. Kita nyo guys, oh. Wala ng mga naninilaw ng mga dahon sa ating mga tanim. Grabe ang init ng panahon ngayon guys. Okay tayo guys, tingnan natin ang ating tanim dito. Ayan. Oh. Grabe ang init ng panahon guys, oh. Guys, dito tayo guys. Grabe ang init ng panahon guys, oh. Tingnan mo ang paligid guys, oh. Ang kahoy, oh. <laughs> Wala nang dahon. No? Oh. Yung mga damo guys, tingnan ang damo. Susunog na. Grabe, dito tayo guys. Tingnan natin dito ang mga tanim ko. Dito tayo. So guys, tingnan natin ang tanim natin dito guys. Ang nangyari guys. Ang durian guys, oh. Tingnan guys. Hmm.
Upaw magdahon pa. Di ni mamunga yung durianan eh.
Ayan guys, oh. Ang dami nang nagdagdag ang mga dahon. Eh. Guys, oh, wala nang mga dahon, oh. Nagdagdagan na lahat. Grabe, ang init niyan kasi. Kaya problema ito sa amin guys, ang tubig. Wala na, parang maliit na lang ang agos dun sa intake namin. Kaya hindi madiligan siya. Uga na ng lupa, oh. Uga ng lupa guys, oh. Hindi na madiligan kasi wala-wala na ang tubig dito sa amin.
Doon, may durian doon guys. Oh. Guys, dito tayo guys. Tingnan natin ang ibang mga durian kung tinanim dito guys. Oh. Ito pa. Oh. May durian oh. Nagdagdagan lahat ng mga dahon guys. Naninilaw na oh. Pero may tubig na guys. Didiligan ko to tapos lagyan ng mga <clears throat> upas ng saging. Pareha kay Bro Walbor ba? Para hindi masyado masipsip sa init yung dinidilig kong tubig. Para may maano ang tanim ko. Wawa na itong mga tanim ko. Daming durian dito. Ito pa oh. Yan, durian yan. Ayan. Yan, laki na oh. Nagdagdagan ng mga dahon. Doon tayo sa kabila guys. Wala tamubuan na guys.
Wa na.
Ha?
Wa na.
Nada sa ubos.
Oh, ang bayan na yun.
Wala wala tao.
Wa. To.
Mga ano na, mag, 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 magkantuan na ng mga bahay da, madaghan na. Na na pala, day bunga ng kuan. Iyop na imong kuan, kaya ma kuan ta. Sabaan ta ni Lolo.
What?
Kawawa talaga itong durian na to. Tingnan nyo guys, oh. Ang daming dahon ng nalagas, oh.
Oh no!
Para lang banana. <laughs> Ah, yan, oh. Lagas na. Kasi sa init siguro to. Hmm, ayan, oh, wala ng dahon. Hmm. So, diligan ko to guys, nalagyan ng mga dyan. Pero nadiligan ko to guys, pero hindi ko natabunan para kay Bro Walbor ba, mayroong mga upas ng ano, ng saging dyan, lagay. Diligan muna. Diyan, you know. Dami na, init guys. Doon tayo sa unahan guys. So, may saging doon na taglipa. Kunin natin para pang-snack mo guys.
Kailan kaya to uulan guys? Kawawa mga tanim natin dito sa bukid. Doon guys, susunog dyan dahil sa sobrang init. Tingnan natin guys. Oh. Nandito na guys, oh. Hmm? Nung nakaraang araw, oh, ayan oh. Susunog na siya. Kaya ginawa namin guys dito sa Bisaya pa, pinakakha namin dito gamit ng creek dyan para hindi ang mga apoy hindi ma ano dito kumalat. Ayan guys, oh. Kawawang mga saging, oh, nasusunog, oh.
Sa man saging ari pa.
Ayan, oh, saging yan.
Ato na.
Hindi sa kanila. Oh. Sabi guys, oh.
Asa man ay ay ato nagunad.
Hmm. Doon sa unahan guys, may paaralan doon. Kaya dali naming inano para hindi kumalat ba. Oh. Sa init lang yan guys. Hmm, ayan, oh.
Oh my God.
Hmm. May paaralan doon sa unahan. Binigyan namin yan ng tubig sa palibot para hindi kumalat. Kasi may paaralan doon. Grabe ang init panahon yan guys. Sana umulan na. Grabe guys, oh. Kung hindi ito naagapan guys, siguro kumalat na doon. Yung mga tanim ko doon, na lahat masusunog. Grabe ang init ngayon. Ang laki dito guys, oh. Doon pa yan, oh. Ayan, oh, doon, oh. Ang lawak na nasunog. Diyan, lupa namin dyan. Unahan. Kaya naagapan. Kung hindi, kalat doon. Siguro, ang tanim, kawawa. May baya. Ha? May bahay pala doon sa unahan. Ha, saan? May apoy pa dito guys, oh. Hindi pa nawala.
So guys, doon tayo guys. Kuha tayo ng saging. Oh, grabe dito guys, oh. Nasusunog ang mga damo. Dahil sa sunog ang mga damo guys, dahil sa init ng panahon, oh. Ayan ang init, oh. May nag so aso ba dyan, oh. May apoy pa. Ha? Let's go, man.
Ah?
Yan sa unahan guys, dyan. Lupa namin dyan. Doon tayo kay kuha tayo ng saging. Guys. Dito na kami guys. So, yan ang saging, oh. Yan na. Kita, nakita nyo?
Di ko na.
So, andito na ang saging guys. Ating kunin to. Ayan, oh, sa ibabaw, oh. Yung camera ko guys. Naka blurred sa umaga.
What?
Anong ma, ano sa init ba? So, open ko guys. Kunin natin to saging guys.
Zero. Tan. Tan.
Guys. Lupa. Lupa na.
Pa-upgrade.
Ayan guys. Uy!
Oh no! Ganda.
Daga. Bahay-bahay ng daga ito guys. Bahay na.
Anong usapa? No? Dabong mo nga siguro na eh. Dabong pa siguro na.
Ano eh?
Oh.
Ano, gawa na. Dito na saging guys. Ayan guys eh.
Wow.
Saging uh, taglipa. Taglipa na eh. Ha? Binabahaya na ng ano guys oh. Mga daga. Nagbabahay mga daga doon sa ibabaw ng saging. Ayan. Hanggang dito lang guys ang video ko. Salamat sa mga suporta nyo guys. Thank you kayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.